So yun mga bossing, magbabaklas tayo ng mga bearing dito. So meron tayong tools na nabili sa Shopee. Ito nga pala. So ganyan yung itsura niya. So ito yung nangyari sa bearing. So ma-advise ko lang sa inyo, pagkalog na, magpalit kayo agad para hindi nyo sapitin yung ganito. So ang mahirapan dito yung magbabaklas. So kailangan ng special tools para lang makalas yan. So ang hirap pa sa ganito, pwedeng mabasag yung mags, ano. So wag naman sana. So gamit tayo ng tools na to. Salpak natin. Tapos sige, tingnan natin. Check natin kung effective nga ba to. Alright, tigas oh. Ito rin. Tornilyo. Ano mo ng pasundot.
Ilang size yan?
Kahit mga ano, size. May pangontra. Ito. Pumasok ko, boy. Yun. Yun, dapat may pangontra kayo mga boss. So, anong nangyari kasi doon sa loob, bumubuka siya. Ay, tagilid mga boss. Kasi natin. Try natin mga boss. Pamalo. Silsel. Axle nga dyan. Ito tayo pabot ng axle na yan. Yan.
Yung pangsuksok.
Ano ganyan? Lagi nang ngita sana dapot langis ang ibigay mo sa akin. Axle. <laughs> Toy.
Pang silsil ang isang abot mo. Dali nga eh.
Mga boss. Effective boss eh. Swerte kasi may tools tayong ganito. Hindi na tayo mag-i-spot. Okay, one down. So may kabako pa. Binasag kasi ni GG lahat eh. Kasalanan ni GG yun.
Puta. Puro nakalawang.
Hindi, ang the best talaga doon boss is magpalit kayo agad.
Pang-apat na daw palit yan eh.
Palit lang ng palit yan, lalo na pag local lang nabibili ng
Ganda talaga pag may gamit. Parang nagpalit nun eh. Pinukpok ng pinukpok.
mga boss, mahirap sa ito. So ayun mga boss, natanggal natin yung isa. Ito yung natanggal natin. Kabak pa ulit. So mga hingi ng link, sige bigay ko sa inyo. Overseas to mga boss, gawa ng mga Indo.
So yun na, baklasin natin yung kabaak. So nabasag lahat dahil isa lang yung ano niyan eh, kalog na kasi dapat palitan nyo na. So mangyayari, sira yung mga mags ko. Kumalog yung bearing. So yung Asio talagang medyo may sakit yan sa bearing. So pag laging basag ang bearing, dagdag kayo na, magpalit kayo ng bagong spacer, yung pit, or magdagdag kayong washer. So yun mga boss, naka-tight na, pwede nyo na paluin ulit. Medyo mahirap lang kasi ikaw din mag-handle lahat. So gamit tayo ng lumang axle, siyempre martilyo. Tapos pagpapalo kay alalay lang kasi baka malutong yung mags na yan eh. Baka mabasag. So yung mga boss, pangalawang baklas, success. Tanggal na naman. Sino ba naka-invento ng tools na to? Ang galing ah. Ayan mga boss. So no more welding na mga bossing. No more palo ng marami. So less trabaho. So kung wala kami nitong tools na to mga boss, I'm sure mag-welding na kami nito. So yun lang mga boss, thank you.